Ayan mga idol, mga kadiskarte, muli nating pinuntahan ito si Pare Derek ng Ada Roderick Ronya na ayan nga po, nakita natin kung paano po siya maglakad.
Ayan at ganyan maglakad si kapatid na Derek yan.
Isa pong tatay na mangingisda, ano.
Kaya pumunta sa kanyang bahay.
So punta natin, tulungan natin ito mga ito. Ayan mga kadiskarte, muli po magandang hapon at muli naman po tayong nagpunta dito kay Derek Naronya, kay Roderick Naronya, na isa din po natin ang unang na-vlog na natulungan natin. So salamat naman at kahit paano kumita ako ng maliit. So magsishare ako ng aking kinita sa Facebook sa mga taong hangad ko talagang makatulong. So magandang hapon sa Eric. Magandang hapon at kumusta naman ang pamumuhay natin ngayon?
Ah, mahina.
Wala. Naglalaot ka pa.
Laot ako, 2 kilo, 3 kilo.
Yung kilo. Ano isda ang nahuli mo?
Pusit.
Pusit. Ay di kung tusit pag 3 kilo lugi pa dahil gawa ng ano ng may gasolina.
Lugi.
Lugi. At ayan si Derek naglalaot po siya, namumusit. Ang trabaho po niya ay pamusit. Magdamag pong na sa laot para mamusit na may ata yung mahuhuli ng pusit. Yun po ay magkano kuha ng kilo sa inyo? Pusit?
150.
150 ang kilo ng pusit sa kanila nakuha. So mag 3 kilo mayroon siyang 450. Ang gasolina balikan nag-aabot siguro ng mga 200, 300 ganyan ano. Dahil malayo po ang pinapanggalingan ng ano ng pinagkukunan ng pusit. So dito po siya parang sabi mo kanina sa akin may isang linggo ka na hindi nakakalaot.
Oh.
Bakit hindi ka nakakalaot?
Wala, malakas eh.
Malakas ang dagat. Kaya dahil malakas po ang dagat at may karamdaman siya, parang nakita ko inuubo ko kanina. Kaya na kaya hindi makapaglaot. So nagpunta kami dito pa dahil sabi ko nga kanina, medyo kumita ko na konti sa Facebook. So ang hangad ko talaga ay makatulong sa mga tao kagaya ng mga PWD. So sa lahat pong makakita at makapanood ng aking video, muli po ako nga kumakatok sa inyong ginintoang puso, lalo po ngayong Pasko, na mag-share po tayo. Hindi po hadlang ang mahirap ka. Hindi po hadlang, hindi po batayan ang marami kang pera. Hindi po batayan na kaya ka lang tutulong ay marami kang pera. Pwede ka rin pong tumulong yung galing sa puso mo at bukal sa puso ang pagtulong. Ako po, kumita ng maliit sa konti sa Facebook. So magbabahagi ako direct, pasensya mo itong bigay ko sa yung tulong. At saka ang asawa po niya, PW din po ang asawa. Ang asawa po niya ay bulag. So couple po sila. Yung siya ang nagiging silbing mata ng kanyang asawa at yung asawa naman niya nagiging silbing paa ng nito. Pero naglalaot po ito ng isda. So muli po sa lahat makita ay baka meron po kayong luwag sa inyong buhay o meron kayong kakayahan na para tumulong sa kanila. At shout out nga po pala sa mga kasamahan kong Knights of Columbus. At siyempre shout out din sa mga kasamahan kong Guardian sa SDI Scorpion. Kaya Supreme Roel Mindi.
Kay PD John Sebeda. At siyempre shout out din sa Mansalay Mandin Vlogger, ang MMB, sa aming admin Ramon Pabon. At sa lahat ng mga kasama ko dyan, Mansalay Mandin Vloggers, pakisupport naman po kami mga idol. At siyempre po, sa pamagitan po ng sa mga bago pa lang po sa akin, paki-follow naman po, paki-comment, like and share ng ating video upang sa ganun, pag marami po ang inyong comment, marami po ang inyong share, marami pong chance na makatulong po rin po tayo sa mga taong kagaya ni Frederick. At yan po yung asawa niya, ayan. Si ate, yung
Uy.
Uy, papo doon.
bulag, ayan. Bulag si ate, hindi makita, ayan.
Uy.
Hindi po makita, ayan.
Videoan mo.
Ate, tawag ka ni Frederick, ayan. At siya po ay halos ang parte ng lugar na ito ay kapa niya na, no?
Sige lang, dito lang ako.
Kapa niya na po yung parte ng lugar nito. Hindi na po bago sa kanyang lugar nito kahit po bulag siya. Ayan, at doon natin. Kahit po bulag si ate. Ayan, bulag po si ate, hindi po talaga makita. Pero sa kanyang talas ng kanyang pakiramdam, paano ka nakakalakad? Paano ka nakakalakad?
Lakad rin, na memorize ko lang.
Memorize na po ninyo yung ano, yung daan.
Hmm.
Ayan, hindi nakaranas din kayo matumba. Yung mga hindi pa.
Hindi pa.
<laughs> Oh, ang galing, no. At sa pamagitan po ng kahit bulag po eh hindi talaga hindi daw tumba, baliktad lang daw.
Hindi nga ito, babaliktad lang.
<laughs> Ayan, sabi mo na kay asawa, hindi daw tumba pero baliktad lang.
Nababaliktad na sa niya eh.
Baliktad.
Baliktad lang, hindi tumba.
Hindi tumba, baliktad.
Mahirap pagbalik pagtumba.
Ayan.
Baliktad lang.
So muli po, baka may gusto kang sabihin, te. Nagbigay lang ako ng konting tulong dahil nakasahod sa konti sa Facebook.
Yang ang gusto ko lang yung magkaroon kami ng sariling bahay namin at kung may awa naman ang Diyos na merong isang taong makatulong sa amin na makaano kami sa aming buhay, sa pamumuhay namin.
Ano?
Yan ay tatanawin ko na utang na loob sa kanya.
Ayun. Si ate po ay asawa ni Kuya Derek. May ilan nga inyong anak? Ilan ang inyong anak?
Yan ang bunso ko po, bali apat yan sila.
Apat ang anak nila ni Derek. Apat po anak nila. So, bulag. At isang yung ang paglakad po niya ay gapang dahil polio ka no? Polio, no? Polio. Ayan. So muli po, aking nanawagan at kumakatok sa inyong ginto ang puso na ang buwang ito, ang susunod na buwan ay ang sa pagbibigayan, pagmamahalan. Sana po ang diwa ng Pasko ay maging daan para matulungan natin ang ating kapatid na si Derek. Ano po? Muli po, maraming maraming salamat at God bless at ingat po tayo lagi.